Ay, ang init-init. Wala nang yelo, ubos na. twelve fourteen, oras na. Sobrang init. Bilihan dito ng yelo. Wala na, ubos na. Dapat daw maaga. five thirty. Ay, kaubusan ng yelo. Ha? Wala, may mga ticket ang mga yan eh. Wala na, ubos na. Wala kaming naabutan na yelo. Yelong bloke at saka uh, tube, tube, wala. May mga order na raw mga yan. Kaya ubos na. Ah. Ganito pala dito, madaling maubos. Ah, madaling araw pa lang bilihan ng ano. Wala na kakaubusan talaga. Daming bumibili.
Kakaalis lang ba?
Ang daming bumibili. Wala na ibang bilihan. Wala na ibang bilihan, kuya, dito?
Meron, ma'am, dun sa ano, kaso, ganun din.
Ganun din.
Din.
Ubusan din.
Kasi priority na yun.
Ah.
Delivery.
Ay, salamat. May nabili din kami sa wakas. Oh, oh ayan oh. Oh. Bloke, bloke, bloke. Walang ice cube. Talaga nagkakaubusan. Nakabili din sa wakas ng ice bloke. <laughs> Ayaw mo na. Ice block. <laughs> Ay, salamat. Oh. Balik, pauwi na, pauwi na. Ay, naku po. Half day. Kalahating araw na paghahanap ng yelo. Dahil sa, ano, dahil sa run out kami. Ayan. Ah, dito na kami sa bahay. Ah. Ay, naku po.